Sa pagkawala ng ating matalik na kaibigan, kasama, kay hirap isiping siya ay lumisan na ng tuluyan. Sapagkat ang tawanan, biruan, pagdadamayan at kwentuhan ay nananatiling sariwa sa ating isipan. Sa pagkawaglit sa atin ng ating mahal sa buhay, kay hirap sabihin siya ay yumao na. Dahil ang init ng pagmamahal at kalinga na pinagsaluhan ay hindi mabubura sa ating alaala. Sa pagkakapaslang ng ating dakilang kasama, kay hirap paniwalaang siya'y namayapa na, sapagkat ang kanyang diwa't paninindigan ay nag-aalimpuyos, humihiyaw ng katarungan.
Katarungan sa lahat ng mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao! Katarungan!
Unang akyat mo pa lamang sa entablado at binanggit mo kung sino ang boss mo, alam na naming wala sa amin ang direksyon ng iyong hintuturo. Sumpa! Sumpa na naging sumpa! Sumpa na naging sumpa at sampu ng magsasakang iyong pinapaslang at pinapaslang at pinapaslang at inaagawan ng lupa. Ang sumpa ay naging sumpa. Sinabi mong walang rekonsilyasyon kung walang hustisya at umasa ang tao sa katarungang magpaparusa sa may sala. Sinabi mo ang maaari na muling mangarap at dilat salat nagpapanggap na panaginip ang sa pag-asa namin wumasak. Sa unang araw mo pa lamang at wala kang inatupag kundi pagpapahuli sa wangwang, alam na namin ang iyong utak ay makitid at walang laman. Sa ikalawang araw mo sa palasyo at lumikha ka ng mga palpak na iyo, alam na namin hindi ka marunong maggobyerno.
Nakita niyo ba si Elsa?
Tagpuan.
Kayo! Nakita niyo ba ang kapatid ko?
Parusa ang tumalinton, maghanap sa libong pares ng mga paang halos magkatulad at pamilyar na sa pinagmulat inuwian mong mga bahay squatter, pagawaan, picket line, eskwelahan, mga pinagdaramot ka pa rin sa aking mga yakap o kahit man lamang sa katiyakan na ikaw ay buhay. Maaaring huling hantungan na ito ng aking paghahanap.
Ano ginawa niyo sa kapatid ko?
Wala dito yung ano. Nasa S T C N yung pera. Wala rito yung wala rito yung pinagbentahan.
Ikaw! Ikaw ang pasimuno ng Wakanda Pabrika!
Nakipila, nakipagsiksikan, nakipagsikuhan para lamang makabili ng murang bigas sa tindahan ng N F A. Sa wakas!
Sabi ng ating bida.
Pero ano to? May amoy. Siguro lagot ka sa misis ko. Ang baho! Swing!
Gulat ka, no?
Anong nagulat? Kahit hugasan, mabaho pa din.
Mabagal ang lakad, umuwi na si Paeng. Bitbit ang dalawang kilong bigas na kinayang bilhin.
Bakit nga ba kailangan pa akong bumili ng bigas kahit may lupa naman akong sinasaka dito?
Isinukbit ang gulok, suot ang sambalilo, binitbit ang araro, at pupuntahan si Kalabaw ng Tanan, tan tan tadan. Ngunit may dumating.
Mula dito hanggang sa kayang abutin ng iyong tanaw.
Tan tan tadan, tan tadadadan tan, tan tadan, tan tadadadan tan. Sa takot at pagkamangha, walang nagawa si Tatang. Yumuko lamang siya sa asenderong ugod ng yabang. Nagpatuloy si Tatang sa pagtatrabaho.
Ay, ng mga bombero! Tibayan ng ano!
Sa mga oras na ito, tanghaling tapat ay lulusubin ngayon. Panahon na, panahon na, mga kasama, ipakita ang lakas ng ating pagkakaisa. Panahon na, panahon na, mga kasama. Kaya dapat bumangon ka, lipulin ang mga Panginoon. Kaya dapat bumangon ka, lipulin ang mga Panginoon. Puri magsasaka!
Siya kailanman ay hindi mawawala, mawawaglit, mamamatay, dahil ang kanyang prinsipyo at determinasyon ay mananatiling taglay, ipagpapatuloy ng kanyang mga kaibigan, kasama, mahal sa buhay. Dahil ang kanyang nais na tunay na paglaya ng sambayanan ay ipaglalaban at kakamtin ng laksang salinlahing uusbong sa pinagpatakan ng kanyang dugong nagbabaga. Siya kailanman ay hindi mawawala, mawawaglit, mamamatay. Kasamang Lester, aming kaibigan, mahal sa buhay, dakilang kasama. Kami ay lubos na nagpupugay at humahanga sa panahon, galing, lakas, at buhay na iyong inialay.